Natikman mo na ba?
Ang napaka-classic at isa sa pinakamatagal na tapsihan dito sa may Baclaran, Parañaque.
Nga pala si Serapin de la Peña, Peng. Pengski ang pangalan ko sa tapsihan. Parang maganda lang pakinggan yung Pengski, unique. Yun. Yeah. Ang na-offer ko rito, liempo, pork chop, tapa, tsaka yung tortang longganisa, bangus, tocino barbecue. Longganisa ko po, uh, nasa yung torta, nasa sixty-five. Ang, ang liempo, eighty. Ang pork chop, seventy. At saka yung, yung mga barbecue tocino, nasa seventy rin ang presyo. Best seller ko rito, yung tapa, at saka yung pork chop tocino. Binabalik-balikan to kasi talagang masarap talaga. At saka fresh quality talaga yung pagkain ko. Hmm. Homemade. Ah. Walang arting mga ingredients. Tama yung sinabi din ni ano, na classic ang lasa. Uh, nag-start akong mag, uh, itong Pengski year two thousand. Hmm. Kaya ngayon eh, umabot na siya ng twenty-five years. Hmm. Hindi, hindi naman namana. Kasi nung una, tapsihan na to, ginawa to, yung umupa rito, year uh, nineteen eighty-six pa. Tapos siguro nagsawa na rin sa, sa negosyong tapsihan. Ako na yung tumuloy. Tinuloy ko ng year two thousand hanggang ngayon. Uh, nag-o-open ako ng twelve ng tanghali hanggang ten ng gabi. Ito nga po pala ay located sa Baclaran, sa Bagong Ilog, corner Bagong Buhay. Likod lang siya ng simbahan ng Redemptorist. Ayan. Uh, inimbita ko kayo dito sa Pengski Tapsihan. Classic po ito. At sigurado naman ma- ma-enjoy nyo po yung pagkain.
So mga katikim, dito tayo sa Bagong Ilog Corner, Bagong Buhay, Parañaque. So, at dinayo natin yung Pengski guys. So guys, dinayo natin to kasi ito daw yung isa sa pinakamatagal na tapsihan dito sa Baclaran. So yan, nag-open nga pala to mula twelve ng tanghali hanggang maubos at araw-araw pwede nyo silang gawin. So dinayo natin to guys dahil yung mga silog meals nila dito is classic. Sabay nagpa-price range lang ng ninety to one hundred fifteen. So ito guys, subukan na natin tong tapsi nila guys. Yan. Yan yung tapaw. Ang lalaki ng hibla. Mm.
Grabe guys yung tapsi nila dito. Malambot sabay, malasang malasa. Medyo may manamis-namis kayo malalasahan. Sabay maganda dito, libre pa sabaw. So, subukan natin sabaw. Classic na classic yung sabaw nila. Parang pinagpakuluan ng, ng karne na malasang malasa. So, subukan pa natin ulit ito guys. Yan. Uh, tignan niyo naman. By rice. Uh, subukan natin with rice guys. Mm. Sarap. Guys, iba talaga yung mga classic na tapsihan tulad nito. Kahit ganda yung serving niya, talagang worth it naman sa presyo niya. So yun guys, meron din silang liempo silog ito. one hundred fifteen lang. So kamay na natin yung liempo niya. Mm. So yun guys, grabe no. Kaya naman pala isa to sa mga bestseller nila. Yung liempo nila kasi dito, kakaiba yung lasa, sabay malambot yung karne. Kaya isa pa. Mm. Magpaparice ka. So, isa din to sa mga bestseller dito ni Penskie, itong tortang longganisa. So, subukan na natin to guys. Yan. Mm. Grabe guys, yung tortang longganisa nila dito, pag natikman nyo, malalaman nyo kung bakit isa sa mga bestseller dito sa Penskie. Kasi yung pagkakagawa ng tortang longganisa nila dito, malasang malasa. Medyo manamis-namis pero kakaibang lasa talaga. Natin with rice naman. With rice. Mm. Ang sabaw. Panalong panalo to guys. So ayun guys, kung naghanap kayo ng ganitong classic na kainan dito sa may Baclaran, dahil na kayo sa Penskie guys. Open sila mula twelve ng tanghali hanggang maubos. So yun lang, paalam, salamat.